Super creamy na manok at patatas. Tara, matuto tayo. Simulan natin ang paghahanda ng patatas. Hiniwa ko na ang kwatro patatas at lalagyan ng paprika, paminta at asin. Magdadagdag din ako ng kaunting langis at haluin ng mabuti. Pagkatapos, ilalagay ko ito sa basket ng air fryer. Ayusin at iluto sa one hundred eighty degrees C ng fifteen na minuto. Alugin paminsan-minsan. Ngayon, gumawa tayo ng puting sarsa. Dua kutsara mantikilya, dua kutsara harina. Haluing mabuti para walang buo-buo. Magdagdag tayo ng five hundred milliliters ng gatas. Unti-unting idagdag ang gatas habang hinahalo para maging malambot. Timplahan natin ng kaunting paminta at asin ayon sa panlasa. Patuloy lang sa paghahalo. Kapag lumapot ng bahagya, magsisimulang kumulo at handa na ito. I-set aside ang puting sarsa at simulan na natin ang pagbuo. Ilalagay ko sa baking dish ang patatas at tinadtad na manok. Ang manok na to, naihanda ko na. Lutuin mo sa paraang gusto mo. Niluluto ko sa pressure cooker na may pampasarap na gusto ko. Tinatadtad ko sa loob ng pressure cooker, inuuga lang at lumilitid. Ilagay lahat ng tinadtad na manok. Gumamit ako ng limandaang gramo ng manok. Sa ibabaw ng manok, idadagdag ko ang puting sarsa natin.
Para mas masarap, lagyan natin ng mozzarella. Kung gusto, pwede ring magdagdag ng parmesan cheese. Para sa espesyal na lasa, lagyan ng oregano kung gusto, optional to. I-oven sa one hundred eighty degrees, fifteen to twenty minuto o hanggang matunaw ang keso. Tingnan niyo ang resulta ng masarap at praktikong ulam na to. Tignan nyo kung gaano ka-creamy ang recipe na to. Napakasarap! Sana nagustuhan nyo ito. Kung nagustuhan, mag-subscribe, like at i-share ang video. Malaking halik sa inyo, paalam.